Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong June 2015, ang mga pulis ay nakatanggap ng tawag mula sa isang concerned citizen dahil may nakita itong nakakaalarmang Facebook post. Nang puntahan nila ang nasabing address at mapasok ang bahay, ay tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ni Dee Dee na kilalang isang mabuting ina sa kanilang komunidad. Nang ginalugad nila ang buong bahay ay agad nilang inalertuhan ang iba pa nilang mga kasamahan dahil nawawala ang paralisado nitong anak na si Gypsy. Sino at ano ang motibo ng mga salarin para patayin ang isang ina na ang tanging gusto lamang sa buhay ay maging maayos ang kanyang anak? Ating balikan ngayon ang kaso ni Dee Dee Blanchard. Ang kwento na pag-uusapan natin ngayon ay nangyari sa Springfield, Missouri. Ang mga tao doon ay mainit na tinanggap ang mag-inang sina Dee Dee at Gypsy pagkatapos masalanta at masira ang kanilang tirahan sa Louisiana dahil sa Hurricane Katrina. Si Dee Dee ay ipinanganak at lumaki sa maliit na bayan na Chackbay kasama ang kanyang limang mga kapatid. Noong siya ay 24 na taong gulang, nakilala niya si Rod Blanchard na nooy 17 taong gulang lamang. Nang malaman nilang nagdadalang tao si Dee Dee, ay agad nagpakasal ang dalawa. Pero kung gaano kabilis ang kanilang pagpapakasal ay ganoon din kabilis ang kanilang paghihiwalay. Bago pa man isilang ang sanggol ay nakipaghiwalay na si Rod dahil di umano'y napilitan lamang siya na pakasalan si Dee Dee dahil nabuntis ito. Bumalik si Dee Dee sa bahay ng kanyang mga magulang at noong 1991 ay isinilang niya si Gypsy. Ayon kay Rod, siya ay naging involved sa buhay ni Gypsy hanggang ito ay 3 buwang gulang. Pero dahil sa problema nila ni Dee Dee ay tuluyan na niyang hindi ito binisita. Pero sinisigurado niya na binibigyan pa rin niya ang bata ng buwanang child support. Habang lumalaki si Gypsy ay kumbinsido si Dee Dee na marami itong problema sa kanyang katawan tulad ng sleep apnea, chromosomal disorder at muscular dystrophy na naging dahilan kung bakit sa murang edad nito ay gumagamit na agad siya ng walker.
Dahil sa lumalalang mga sakit, ay tumigil na rin siya sa pagpasok sa eskwela at ang kanyang ina ang nag-homeschool sa kanya. Pagkatapos na minsala ng Hurricane Katrina noong August 2005, kasama sa mga nasirang infrastruktura ang apartment na tinitirhan ni Dee Dee. Kaya mula Louisiana ay lumipat sila sa Springfield, Missouri para sa bagong simula. Sila ay tumira sa maliit na bayan na tinatawag na Aurora at doon ay mainit silang tinanggap ng mga tao. Pero kahit sa kabila ng tulong at atensyon na natatanggap nila, ay tila lalong lumala ang kalagayan ni Gypsy. Noong 2007, bukod sa hindi na siya nakakalakad, ay nilagyan na rin siya para lamang makakain. At upang makatulong sa sitwasyon ng mag-ina, ang grupong Habitat for Humanity ay tinayuan sila ng bahay na may wheelchair ramp na makakatulong sa pagpasok at paglabas ni Gypsy. Nilagyan din nila ito ng hot tub na makakatulong sa kalagayan ng bata dahil sa therapeutic effect nito. Ang isang single mother at isang bata na disabled ay nakatawag ng atensyon ng media. Kaya mula doon ay iba't ibang tulong na ang kanilang natatanggap mula sa komunidad. Si Dee Dee ay hinangaan ng mga tao dahil sa kanyang katatagan at pagmamahal sa kanyang anak. Ang mag-ina ay libreng nakakatanggap ng appointment sa Ronald McDonald Houses sa Missouri. Libreng flights kung sila ay magpapacheck up sa Children's Mercy Hospital sa Kansas City. Libreng tickets sa Disney World at backstage passes sa concert ng sikat na singer na si Miranda Lambert. Bukod sa mga suporta na natatanggap niya mula sa ibang mga tao at organisasyon, patuloy pa rin ang pagbibigay ni Rod ng monthly child support na nagkakahalaga ng $1,200. Nagpapadala din ito ng mga regalo sa bata at minsan ay nakakausap niya ito sa telepono. Si Rod at ang bago niyang asawa ay laging nagpaplano na dalawin si Gypsy. Pero si Dee Dee ay laging may palusot sa tuwing malapit na ang date na napagkasunduan nila. Kaya laging hindi natutuloy ang pagbisita niya sa kanyang anak. Noong siya ay 18 taong gulang, si Gypsy ay malimit na magsuot ng wig o minsan ay sombrero dahil ayon kay Dee Dee ay nanlalagas ang buhok nito dahil sa side effect ng mga gamot na kanyang iniinom. Noong sumapit ang ika-20 taon niyang kaarawan, ayon sa kanyang ina, ito ay merong seizure, asthma, hearing and visual impairments, leukemia, muscular dystrophy at sleep apnea. Katulad na kanilang nakagawian, sila ay pumunta sa ospital noong June 2015. Nang sila ay makauwi mula sa doctor's appointment, ang pagod na pagod na si Dee Dee ay nagdesisyong tumulog. Pero hindi na ito magigising pa. Kinabukasan, ang Facebook page kung saan malimit niyang i-post ang mga update tungkol sa kanyang anak ay merong post na "that is."
Ang post ay agad nakita ng kapitbahay ng dalawa at agad silang tumawag sa mga otoridad para magsagawa ang mga ito ng welfare check. Nang makarating ang mga ito sa bahay ay nakita nila na si Dee Dee ay wala ng buhay. Nakita din ng mga otoridad na ang wheelchair ni Gypsy ay nasa loob ng banyo pero nawawala ang dalaga. Ang post at sinabi nito na pinatay niya ang matabang si Dee Dee at pagkatapos ay ginahasa nito ang inosente niyang anak. Sa takot ng mga imbestigador na ang walang kalaban-laban na si Gypsy ay kasama ang salarin, gamit ang teknolohiya ay nagawa nilang matuntun ang kinaroroonan ng tao nagpo-post at ito ay nakita nila sa isang bahay na may layong halos 500 miles mula sa bahay ni Dee Dee. Nang pinuntahan nila ang bahay ay kinilala nila na ang salarin ay si Nicholas Godejohn. Pero hindi nila agad ito nadakip dahil ito ay nanlaban at tinangkang saksakin ang isa sa mga otoridad. Nang mapusasan nila si Nicholas at napasok nila ang bahay, ay nagulat at nalito sila dahil sa loob ay nakita nila si Gypsy. Nakakita din sila ng napakaraming mga pera, napakaraming mga wig at mga damit. Doon nila napagtanto na si Gypsy ay hindi na-kidnap, pero kusa itong sumama kay Nicholas dahil ang dalawa ay magkarelasyon pala. Agad silang dinala sa police station para questionin, pero bago pa man magsimula ang interview ay nasurpresa na naman ang mga imbestigador dahil ang akala nilang paralisado na si Gypsy ay nakakatayo at nakakapaglakad pala. Kinontak agad ng mga imbestigador ang ospital at nalaman nila na ito ay walang leukemia, wala itong asthma, wala itong seizure, at higit sa lahat ay hindi ito paralisado. Kasunod ng mga revelasyon na yon ay nabunyag na ang sakit ni Gypsy ay gawa-gawa lamang ni Dee Dee dahil gusto nitong makapanloko ng mga tao at gusto niya ng atensyon at pera. Base sa ekspertong opinyon ng isang psychiatrist, si Dee Dee ay may mental disorder na Munchausen syndrome by proxy. Karaniwan sa mga taong may ganitong sakit sa pag-iisip ay gumagawa ng kwento na may sakit ang kanilang anak o alaga para lamang sa atensyon. Sina Gypsy at Nicholas ay dinala sa presinto pero malinaw na ang mga imbestigador ay hindi nakatuon sa panluloko ng kanyang ina. Bagkus, sila ay nakatuon sa pagpatay ng mga ito kay Dee Dee. Ito si Gypsy sa loob ng interrogation room habang naghihintay na magsimula ang interview. Ayon sa mga detectives ay sinadya nilang paghintayin ito para malaman ang kanyang reaksyon at para sa kanila ay kapansin-pansin na tila ito ay walang pakialam sa nangyari. Ito naman ang reaksyon niya nang sinabi ng detective na ang kanyang ina ay wala na.
Itinanggi nito na siya ay may kinalaman sa nangyari at paulit-ulit niyang sinabi na mahal na mahal niya ang kanyang ina. Pero sa pagtagal ng interrogation ay unti-unti siyang tumiklop at nalaman ng mga imbestigador na si Gypsy ay inabuso ng kanyang ina sa pamamagitan ng pagpapainom dito ng mga gamot na hindi niya kailangan. Ayon sa eksperto ay sa tindi ng side effect ay naging resulta ito ng pagkasira ng kanyang mga ngipin. Sinabi ni Gypsy na sa tuwing tatanungin niya ang kanyang ina kung para saan ang mga gamot, ay lagi nitong sinasabi na kailangan niyang inumin ang mga yon dahil sa iba't iba niyang mga sakit. Ikinuwento din ni Gypsy na noong siya ay nagdadalaga na, may isang beses na ikinulong siya nito sa kanilang backyard shed nang nadiskubre ni Dee Dee na nakikipag-usap siya sa iba't ibang mga lalaki sa internet. Sinabi niya na ang pagiging malupit ng kanyang ina ang lalong nagtulak sa kanya na maglihim dito at nangarap siya na isang araw ay makakawala rin siya sa poder ng kanyang ina. Noong March 2015, kasabay ng premiere ng pelikulang Cinderella sa mga sinehan sa Amerika, ay ang panahon din kung kailan niya nakilala si Nicholas sa isang Christian dating app. Naging magaan ang loob niya sa binata kaya inimbitahan niya ito sa sinehan para manood ng pelikulang Cinderella. Sa interview ay ibinunyag niya na pagkatapos nilang manood ay pumasok silang dalawa ni Nicholas sa banyo para sa mga handicap at doon ay may nangyari sa kanilang dalawa sa kauna-unahang pagkakataon. Pagkatapos ng kanilang date ay opisyal silang nagkaroon ng relasyon na ikinagalit ni Dee Dee dahil di umanong mas binibigyan ni Gypsy ng atensyon ang kanyang nobyo kesa sa kanya. Ang imbestigador ay matyagang nakinig sa mga kwento ni Gypsy at pagkatapos ng 2 oras ay unti-unti itong umamin. Sinabi niya na pagkatapos ng kanilang date na yon ay nabuo ang plano na idispatcha ang kanyang ina. Sa interview ay maririnig na laging sinasabi ni Gypsy na si Nicholas ang mastermind, nagplano at gumawa ng lahat dahil gusto nitong walang makapigil sa kanilang pagmamahalan. Sa mga sumunod na eksena ay inamin ni Gypsy kung paano nangyari ang lahat at kung paano niya tinulungan ang kanyang nobyo para idispatcha ang kanyang ina. Pagkatapos noon ay sinabi niya sa detective na kaya siya umamin ay dahil mahal na mahal niya si Nicholas at yun lamang ang tanging paraan na naiisip niya para makatanggap ito ng tulong dahil isinuwalat niya na may sakit sa pag-iisip ang kanyang nobyo. Ayon sa kanya ay noong gabi ng June 9, 2015, habang mahimbing na natutulog ang kanyang ina ay bumangon siya sa kanyang kama para papasukin si Nicholas. Nang ito ay nasa loob na ng bahay ay di umano'y pinuwersa siya nito na papasukin sa isang kwarto at inilock nito ang pintuan.
Hindi na niya nakita ang mga pangyayari pagkatapos noon pero narinig niya ang sigaw at iyak ng kanyang ina habang ito ay inaatake. Habang ikinikwento ni Gypsy ang nangyari sa detective, ay umiyak ito dahil narinig niya di umano ang kanyang ina na tinawag ang kanyang pangalan habang ito ay inuundayan ng saksak ni Nicholas. Pagkatapos ng ilang minuto ay kinuha siya di umano ni Nicholas at dinala sa kanyang kwarto kung saan inutusan siya nito na tanggalin ang lahat ng kanyang mga laruan sa kanyang kama at siya ay di umanong ginahasa nito. Pero si Detective Hancock ay duda naman sa mga sinasabi nito kaya para makasigurado ay kinuhanan niya ito ng litrato para masuri ng mga eksperto. Habang nangyayari ito, ang hindi alam ni Gypsy ay iba ang sinasabi ng kanyang nobyo. Sa interview kay Nicholas ay lumalabas na silang dalawa ni Gypsy ay parehong problemadong tao. Malinaw na ang dalaga ay gustong makawala sa mapang-abuso niyang ina, habang si Nicholas naman ay isang socially awkward na tao na desperadong makahanap ng babae. Ito ay na-diagnose na may autism na naging dahilan para mahirapan siyang mabuhay na mag-isa. Kaya siya ay naninirahan sa bahay ng kanyang mga magulang sa Wisconsin. Sa sobrang desperado niyang makakita ng babae na magmamahal sa kanya, ay pinasok niya ang mundo ng online dating at sa Christian Dating for Free website niya natagpuan si Gypsy. Ikinuwento ni Nicholas na pagkatapos niyang maidispatcha si Didi, ay magkasama silang nag-check-in sa hotel na Days Inn and Suites.
Hi, honey. <laughs> I'm feeling it. <laughs> He's eating a brownie. <laughs> But later he will be eating.
Mula sa hotel na yon ay sumakay sila ng bus papunta sa bahay ng kanyang mga magulang sa Wisconsin. Ayon sa kanila ay pinlano nilang dalawa kung ano ang kanilang mga isasagot sa mga imbestigador. Pero ang socially awkward na si Nicholas ay tumiklop agad sa harap ng detective na nag-i-interview sa kanya. Inamin ni Nicholas na alam ni Gypsy na papatayin niya si Didi dahil yun lamang ang di umanong tanging paraan para sila ay magkasama. Sinabi nito na pagkatapos niyang maidispatcha si Didi ay tinulungan pa siya ni Gypsy na linisin ang kwarto ng kanyang ina. Itinanggi niya na ginahasa niya ang dalaga dahil ito pa ang di umanong gustong makipagtalik sa kanya, kaya ibinigay niya ang gusto nito bago sila umalis ng bahay. Nang maisiwalat niya ang mga impormasyon na yon ay nag-iba ang takbo ng interview dahil sinabi ni Nicholas na hindi siya ang pumatay kay Didi. Pero ang talagang salarin ay ang isa pa niyang katauhan na nagngangalang Victor.
Ipinaliwanag niya na si Nicholas ay mabait pero si Victor ay masama. Ang sinasabi nito ay meron siyang multiple personality disorder. Pero yun ay self-diagnosis lamang dahil nakumpirma ng detective na hindi pa siya nagpapatingin sa isang psychiatrist. Ipinakilala niya si Victor sa detective at sinabi nito na ang katauhan niyang ito ay isang vampira na 500 taong gulang na. Ito ay di umanong nasisiyahan kapag ito ay nakakapatay. Ayon sa kanya ay maaaring bumabalik si Victor dahil hindi na niya iniinom ang kanyang gamot. Doon na nagtapos ang interview sa kanilang dalawa at sa tulong ng district attorney, sila ay sinampahan ng kasong first-degree murder. Bago ang paglilitis, ang prosecutor na humawak ng kaso ay nagdesisyon na ibaba ang kaso ni Gypsy sa second-degree murder. Para sa prosecutor ay kapag ipinagpatuloy nila na sampahan ito ng kasong first-degree murder at ilaban sa korte, ay maaawa lamang ang mga jurors sa pinagdaanan ng dalaga sa kamay ng kanyang ina ng mahigit 2 dekada. Inisip nila na sa halip na maparusahan ito, ay maaaring mapawalang sala pa si Gypsy at tuluyang makalaya. Kaya minabuti nila na alukin ito ng plea deal kung saan kapalit ng pag-plead niya ng guilty sa kasong second-degree murder ay papatawan lamang nila ito ng 10 taon sa kulungan. Agad itong tinanggap ng kampo ni Gypsy at siya ay hinatulan ng judge na makulong ng 10 taon noong November 2018. Ang kampo ni Nicholas ay umasa na aalokin din ng district attorney ang binata ng plea deal. Pero hindi ito nangyari at isang jury trial ang naganap noong parehong taon na yun. Ang abogado ni Nicholas ay ginamit ang kanyang kondisyon na autism para makumbinsi ang mga jurors na minanipula ni Gypsy ang binata. Ipinakita nila ang mababang resulta ng IQ test nito na magpapatunay na sa hina ng utak ni Nicholas ay hindi niya mapaplano ang bawat detalye sa pagpatay kay Dee Dee. Ang mga tao ay nagulat din dahil noong pangatlong araw ng paglilitis, tinawag ng defense team si Gypsy sa witness stand. Doon ay tinangka nitong isalba ang dati niyang nobyo na makulong ng panghabang buhay sa pagsasabi sa harap ng jury na siya ang mastermind sa nangyari at hindi si Nicholas. Sinabi niya sa mga ito na nadiskubre niya na wala talaga siyang anumang sakit noong 19 na taon niyang kaarawan. Ayon sa kanya ay hindi niya sinabi sa ibang mga tao ang kanyang natuklasan kahit sa mga doktor dahil natatakot siya na mas lumala ang trato sa kanya at mas maging malala ang kanyang sitwasyon sa kanilang bahay.
Inamin din ni Gypsy na siya ang nagbayad ng lahat ng kanilang mga ginamit, mula sa hotel room, pagkain, at kahit ang kutsilyo na ginamit ni Nicholas ay siya rin ang bumili. Inako din niya na siya ang nagpost sa Facebook. Pagkatapos magbigay ng statement ni Gypsy ay tinawag ng abogado ni Nicholas ang kanilang sariling clinical psychologist na nagpatunay na dahil sa autism ng kanyang kliyente ay mahihirapan ito na alamin ang pagkakaiba ng hallucination sa realidad. Ang mga sinabi ng kampo ni Nicholas tungkol sa kanyang autism ay pinabulaanan ng sariling eksperto na iniharap ng prosekusyon. Gamit ang mismong interrogation video, ipinakita nila ang pag-amin ni Nicholas na siya ang pumatay kay Dee Dee. Bukod doon ay binalikan nila at ipinakita ang footage mula sa hotel na nagpapakita na kalmado si Nicholas nang sabihin sa kanila na wala nang available na upuan sa bus. Ayon sa eksperto ay ang isang tao na may autism ay karaniwang magwawala dahil mas mabilis ang mga itong mag-react sa mga bagay-bagay kumpara sa normal na tao. Ipinakita nila ang video ng paglabas ng dalawa sa hotel at bago ito makasakay ng bus papuntang Wisconsin. At doon ay nakita ng mga jurors na normal ang kilos ni Nicholas. Pagkatapos ng 4 na araw na trial, ang anggulo na si Nicholas may autism ay hindi gumana dahil ang lahat ng miyembro ng jury ay nagkasundo na ito ay guilty sa kasong first-degree murder. Si Nicholas ay pinatawan ng habang buhay na pagkakakulong at hindi siya mabibigyan ng parol. Noong 2019, isang online petition ang ginawa para kay Nicholas dahil ang ibang mga tao ay hindi sang-ayon sa desisyon ng jury. Para sa kanila ay isa lamang itong biktima ng mapangmanipulang si Gypsy. Base sa kanilang mga opinyon, ito ay kinulong dapat sa isang mental health institution at hindi sa regular na kulungan. Ayon sa TMZ, noong August 29, 2019, kahit nakakulong, si Gypsy ay na-engage sa kanyang pen pal na pinangalanang Ken. Ang kanilang engagement ay hindi naman nagtagal dahil ang pangalan ni Gypsy ay laman ulit ng headlines nang ito ay napabalitang ikinasal kay Ryan Scott Anderson na taga Louisiana noong July 21, 2022. Ayon sa kaibigan nito na si Fancy Marcelli, nang matapos ang engagement ito kay Ken, ay nakipag-date at nakipagsulatan ito sa iba't ibang mga lalaki bago nagpakasal kay Anderson. Ayon sa hatol kay Gypsy, siya ay maaari nang mag-apply ng parol bago matapos ang taong ito.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.